Hello guys! Welcome to Love and Life Lessons. Meron lang akong gustong i-share about sa limang wika ng pag-ibig. Kasi dapat alam mo yung preferred o gusto, pinakagusto na wika ng mahal mo. Na kapag yun ginagawa mo, mas nararamdaman at na-appreciate niyang mahal na mahal mo siya. Anong limang wika na yun? At anong mga pagkakaiba nila? Una, yung tinatawag na words of affirmation. Ito yung wika na kung saan nagbo-voice out ka ng mga positive at appreciative words at sinasabi mo yon sa partner mo. Halimbawa, nagpasalamin siya, sabihin mo sa kanya na mas bumata siya doon. O kaya pag nagpariban siya, sabihin mong mas gumanda siya lalo. O kaya pag bumili siya ng bagong sapatos, sabihin mo naman na bagay na bagay niya yon at siya ang MVP ng buhay mo. Kasi mas gusto niya yon. And in that way, mas nananamnam niya yung pagmamahal mo sa kanya. At dahil doon, kung alam mo ang language niya, mas lalong tatatag ang pagsasama ninyo. Pangalawa naman is giving and receiving gifts. Ito naman yung language na gustong-gusto niya na binibigyan mo siya ng anything regardless kung mura ba yan o mahal ba yan, basta galing sa'yo, tuwang-tuwa na yun. Pakiramdam niya lagi, napaka-thoughtful mo sa kanya. Pangatlo is the acts of service. Kapag ito ang language ng partner mo, mapapansin mo sa kanya na okay lang sa kanya kahit na wala kang ibigay or hindi mo siya bigyan ng kung ano-ano. Pero mapapansin mo na gustong-gusto niya na pinagsisilbihan mo siya. Gustong-gusto niya na tinutulungan mo siya lagi para mapagaan yung mga ginagawa niya. And in that way, mapapa-status siya ng #feelinglove. Next is quality time. Ibig sabihin, undivided attention. Yung kayong dalawa lang, walang ibang nangiistorbo o ibang iniisip. Yung binibigyan mo siya ng time na sa kanya lang lahat yung attention mo. Lalo na kung mag-asawa na kayo, dapat nakapaglalaan ka pa rin ng time na makipag-date sa kanya na hindi kasama yung mga anak ninyo. Tapos lalo na kung ito yung language ng partner mo, lalo ka dapat magbigay ng quality time sa kanya. And last but not the least is physical touch. Ito pag ganito ang language mo o kaya ng partner mo, bawal kayo maging LDR. Guess what? Maghahanap lang kasi siya ng pupuna sa mga pagkukulang mo. Yung malapit sa kanya na nahawakan niya. Yung nakakasama niya ng walang distansya. Sabi nga nila, pag malayo, malamig. Pag malapit, mainit.
Alam ko na ang unang iniisip nyo at mga nasa isipan nyo ngayon na nagagawa naman to lahat, di ba? Sa anumang klase ng relasyon, nagagawa na to. Kaso, ito yung pinaka-point. Meron at meron siyang isa na pinaka-preferred at o pinaka-gusto sa limang wika na binigay ko. Salamat sa pakikinig and I hope may natutunan kayo at dapat ngayon pa lang idinidiscover nyo na kung ano ang pinaka-language ng mahal mo. Dahil sabi ko nga, kapag aware kayo pareho sa language ng bawat isa, mas magiging masaya ang pagsasama nyo.